Ah, kasi na napifixate sila doon sa inviolable eh. Yun po ay napalinaw na nung binabalangkas pa lang ang ating Constitution.
Kasi merong mga nagsasabi, specifically din kinote mo si Gascon, ang sinabi niya nga, personally, I do not believe in divorce, pero hindi nun dapat dinidiscourage yung divorce.
Yes. Correct. Exactly, yun ang sinabi ni Gaston.
Oo. Si Gascon kasi at saka si Father Bernas din, di ba? Ang sinabi doon, eh, bakit nga daw pagbabasehan silang dalawa? Sila din yung mga framers ng Constitution natin, tama?
Oo, sila.
Bakit ba importante yung discussion na yon?
Yung discussion na yon kasi ito nga po, merong pagtatagisan kung anong ibig sabihin ng inviolable. So kung meron na pong pagtatagisan dyan, tinitignan na po ang deliberasyon ng konstitusyon. Sapagkat po, ang interpretation ng Constitution hindi lang po kataga, kundi diwa ng konstitusyon. The spirit of the law. Iyan po talaga ang the rule of statutory and constitutional instruction. You look at the words, and if there is some ambiguity or conflict, you look at the spirit of the law. Malinaw na sa atin, sabi ng mga bumalangkas, eh hindi niyan pinoprohibit ang absolute divorce. May pangalawa pa pong nagsabi kung ano ibig sabihin ng inviolable. Ang atin ng Korte Suprema. Ang sabi po ng Korte Suprema natin, the nineteen eighty-seven Constitution expresses that marriage as an inviolable social institution is the foundation of the family and shall be protected by the state. Nevertheless, it was not meant to be a general prohibition on divorce at ang ginawa nilang base, itong ang sagutan ni Gascon at ni Bernas. So pati ang pinakamatatalinong tao sa atin sa pag-iinterpreta ng batas, iyon rin ang ginagawa nilang base para makita ang diwa ng ating batas. May base na. Ngayon, sasabihin ng iba, eh hindi inviolable, dapat it is unbreakable all the time. Dalawang beses sinabi ang inviolable sa Constitution. Number one, marriage is an inviolable institution. Number two, the separation of church and state is inviolable. Iyan po ang pangalawa. And yet, ang ating Korte Suprema sinasabi, but there are certain cases of benevolent accommodation. Minsan, pwede sila talagang mag-usap kung ano ang ikabubuti ng bansa. Hindi naman ibig sabihin eh, Wall of China dyan. Kaya po, madami na pong president dyan.